Habang tinatapos ng Israelis ang ikapitong araw na Jewish Festival ng Sukkot noong Sabado, umalingawngaw ang nakakatakot na tunog ng mga sirena sa buong Israel habang ang libo-libong missile na inilunsad sa bansa ng militanteng grupo ng Hamas mula sa Gaza ay umalingawngaw sa kalangitan at nagsimula itong umulan. Walang pinipiling mga target. Nagdulot ito ng takot at nag-iiwan ng daan-daang bangkay sa mga lansangan ng mga lungsod at mga gusali na nawasak. Ang sorpresang pag-atake ay naganap ng madaling araw. Ayon sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, inilarawan niya ang kaganapan bilang Dark Days para sa kanyang bansa at agad idineklara ang Israel ay nasa ilalim ng digmaan. Mahigit sa limang libong rocket ang umulan sa Gaza papuntang Israel. Karamihan dito ay winasak ng Air Defense System ng Israel na Iron Dome. Subalit dahil sa sobrang dami nito, may iilan na nakalusot at nagdulot ito ng matinding pagkawasak at takot sa Israel. Sinundan ito ng mga pag-atake sa lupa, sa mga borders nito at agad dinomina ang mga posisyon matapos maagaw ang base ng militar na nakabantay sa hangganan at makikita sa video kung paano kinumander ng Hamas ang main battle tank ng Israel at pagkaladkad sa mga crew ng naturang tangkeng pandigma. Inatake din ng mga militante ang mga dumalo sa isang music festival sa pamamagitan ng paragliding attack. Agad-agad na nagpaulan ng mga bala ang mga militante, dahilan para masawi ang karamihan sa dumalo sa pagdiriwang. Binihag naman at ginawa ang ilang mga sundalo at sibilyan. Sinabayan ito ng mga pag-atake sa katubigan. Subalit nabigo ang Hamas matapos pulbusin ng hukbong dagat ng Israel ang mga militante. Ang gayong magkakaugnay na komplikadong mga pag-atake ay malamang na imposible kung wala itong katuwang na estado. Estado na kayang punduhan ang mga armas, kagamitang pandigma at mga pagsasanay. Estado na katulad ng Iran. Ang bansang ito ang masugid na taga-suporta ng Hamas. Kaya naman, bukod sa Palestine, ang Iran ang isa sa pinakamalaking dahilan para maganap itong hindi inaasahang pag-atake.
Pero sandali, ano nga ba ang Hamas? Ang Hamas ay isang Palestinian Islamist militant group na namumuno sa Gaza Strip. Ang Hamas ay nanumpa sa pagkawasak ng Israel at nakipaglaban sa ilang mga digmaan laban sa Israel mula nang kumuha ito ng kapangyarihan sa Gaza noong two thousand seven. Sa pagitan ng mga digmaang iyon, pinaputok nito o pinahintulutan ang ibang mga grupo na magpaputok ng libo-libong mga rocket sa Israel at nagsagawa ng iba pang nakamamatay na pag-atake. Ang Israel naman ay paulit-ulit ding umaatake sa Hamas sa pamamagitan ng mga airstrike. Ang Hamas sa kabuuan at ang military wing nito ay itinuturing na terorista ng Israel, Estados Unidos, European Union at United Kingdom. At ang bansang Iran ang nagpupundo, nagbibigay ng mga armas at nagsasanay sa mga ito. Ang Israel ay formal na nagdeklara ng digmaan sa Hamas na nagtatakda ng yugto para sa isang malaking operasyong militar sa Gaza habang nagpapatuloy ang labanan sa lupain ng Israel. Ang mga main battle tank ng Israel at ang armored personnel carriers ay sumugod sa hangganan ng Israel-Gaza noong linggo. Matapos maglunsad ang Hamas ng hindi pa nagagawa at lubos na pinag-uugnay na sorpresang pag-atake nitong katapusan ng linggo na sa ngayon ay pumatay sa mahigit pitong daang Israeles. Ang Sabado ay ang pinaka-nakamamatay na araw sa loob ng mga dekada para sa Israel. At ito ay pagkatapos ng hidwaan at karahasan sa pagitan ng mga Palestinian at Israeles, na ang matagal na salungatan ay patungo na ngayon sa matindi at mapanganib na digmaan. Nananatili ang mga tanong tungkol sa kung paano lumilitaw na ang Israeli military at intelligence aparato ay nahuli sa isa sa pinakamalalang pagkabigo sa seguridad ng bansa. Kaya naman, hawak ngayon ng Hamas ang mahigit sa isang daang mga hostage ng Israel. Kabilang dito ang mga matataas na opisyal at patuloy na nagpapaputok ng mga rocket sa Israel sa buong linggo. Ang isa pang armadong grupo ng Palestinian na tinatawag na Islamic Jihad ay nagsabi noong linggo na hawak nito ang hindi bababa sa tatlumpung hostage sa Gaza. Nangako ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na maghihiganti. Nagbabala sa kanyang bansa na magkakaroon ng malakas na paghihiganti at paghahanda para sa isang mahaba at mahirap na digmaan.
Agad na naglunsad ng airstrike ang Israel sa Gaza para lipulin ang mga responsable sa pag-atake na ikinasawi ng nasa pitong daang Israelita sa kasalukuyang bilang. Binura ang mga gusali ng Hamas sa Gaza. Pati ang operation center ng Hamas ay pinulbos din. Sa ikatatlong araw ng retaliatory attack, mahigit sa limang daang target ang matagumpay na nailunsad ng Israel. Layunin nito na buwagin at lipulin ang teroristang Hamas sa Gaza para hindi na ito muli pang makapaghasik ng lagim. Nakakapanlumo tingnan ang nasa dalawang daan at anim na po na nasawi sa isang music festival na sinalakay ng mga militante sa pamamagitan ng paragliding attack. Ang mga estado sa Europa na nakasanayan ng dumistansya sa aksyong militar ng Israel ay sumusuporta din dito. At natural na lamang ang Israel kung lakas militar ang pag-uusapan at aksyong militar ng Israel ay halos tiyak na target ang mga training facility sa pamumuno ng Hamas at mga pabrika ng produksyon ng rocket. Ang mga militanteng Hamas na suportado ng Iran ay maaaring gumamit ng mga sibilyan bilang human shield. Alam ng mundo na ang Hamas ay walang awa at hindi naaayon sa mga karapatang pantao. Ngunit ang Israel ay naglunsad na ng ground offensive. Sa kabilang banda, ang opinyon ng publiko ay maaaring hadlangan ang Israel na medyo hindi katimbang sa tugon dahil sa matagal ng pagpuna sa interbensyong militar ng Israel sa rehiyon. Ang tensyon sa pagitan ng Israel at Palestinian ay mula pa nang itatag ang bansa noong nineteen forty-eight. Libo-libong tao sa magkabilang panig ang napatay at marami pang nasugatan sa matagal na salungatan sa pagitan ng dalawang panig sa mga dekada ng karahasan. Partikular na tumaas ngayong taon ang bilang ng mga Palestinian na militante at sibilyan na napatay ng mga puwersang Israeli sa sinasakop ng West Bank. Umabot sa pinakamataas na antas nito sa halos dalawang dekada. Ganoon din naman ang nangyari para sa mga Israeli at mga dayuhan na karamihan ay mga sibilyan ang napatay sa pag-atake ng Palestinian. Ngayon, nahaharap tayo sa isang ganap na kakaibang kapaligiran. Mayroon pa ring mga pag-atake at oras ng pagkilos. Kaya naman patuloy nating subaybayan ang kaganapang ito. Ang aking channel ay inyong makakasama sa mga update ng digmaan sa Israel, sapagkat ito ay makakaapekto sa atin lahat. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, El Profesor.